Dugyot, may gana ka pang magtayo ng restaurant? Ano nangyari? Ano nangyari? Ano nangyari? Lugi! Paano yung menu? Nilagang tae, pritong tae, tortang tae, lahat ng klase ng putahe, basta tae, eat all you can, twenty. Leche, sa lahat ng laban mo wala kang sinabi, puro tae. May bala ka pang ituro sa amin ang tamang landas? Natatanda mo pa ba yung una mong luwas? Di ba sumakay ka ng bus? Dalawang pintuan na yung bukas, sa bintana ka pa lumabas. Bintana, tamang landas. Baka akala mo nakakalimutan ko na yung atraso mo. Ako, ano ba atraso ko sa'yo? Bakit mo pinagtangkaan ang buhay ko? Oo, tangina mo, kukwento ko. Gusto yung real talk? Seryoso, seryoso. Nung nakaraang twenty-five, galing ako sa gig, pagod na pagod ako. Pag uwi ko sa bahay, nakatulog ako. Bigla tong pumasok! Bigla tong pumasok sa panaginip ko! Muntik na akong bangungutin! Zaito, tangina.